Magaling makibagay, mahusay makisama, masayahing tao at higit sa lahat, mahilig din kumanta at bumirit na kahit hindi niya nakaya na minsan ay nagrereklamo na ang kanyang kasamang si Vice Ganda. Yan mga kaibigan ang katangian ng ating bida sa ating maikling pelikula. Ann Curtis Smith, isang mahusay na Filipino-Australian actress, model at TV host. Mahusay ding entrepreneur. Siya lang naman mga kaibigan ang anak ni Carmencita Ojales, isang Pinay from Bolinao, at James Ernest Curtis Smith, isang Australian lawyer. Si Ann ay ipinanganak hindi dito sa ating bansa kundi sa Yarrawonga, Victoria, Australia, na kung saan ayon sa artikulong ating nabasa ay taong 1997 nang umuwi dito sa ating bansa ang ating bida ay may naghikayat sa kanya na sumali sa isang child beauty pageant. At sa kasawiang palad ay hindi naman talaga naniwala kaagad ang kanyang ama. Ngunit dahil sa pagiging mapilit ng kanyang ina, na ayon sa kanya, subukan lang niya at wala namang mawawala. At sa kagandahang palad naman mga kaibigan, doon na nga nagsimula ang pagbabago ng buhay ng ating bida. Dahil doon na nga nagsimula na si Ann ay makilala. Sa ngayon nga, mga kaibigan, she is dubbed as multimedia superstar and one of the most successful celebrities of the 21st century sa ating bansa. Sige na nga mga kaibigan, tama na ang mga pasakaling entrong-entro na yan. Punta na tayo sa mga naging lalaki sa buhay ni Ann. Sino-sino nga ba sila? Una mga kaibigan ay walang iba kundi si Oyo Boy Sotto. Siya lang naman mga kaibigan ang kauna-unahang naging boyfriend ni Ann sa edad na 16. They were both teen stars in GMA 7. Subalit 2 taon lang ang kanilang naging relasyon dahil ayaw pa kapwa ng mga magulang nila. Richard Gutierrez, they got into public relationship in 2004 at agad ding natapos after dating for only 1 year. How sad.
Paulo Araneta. Siya lang naman mga kaibigan ang pinakagalanti sa lahat ng naging boyfriend ni ate, ayon mismo sa kapatid ni Ann na si Hasmin. 2 taon lang naman ang naging relasyon ng dalawa from 2004 hanggang 2006 lang mga kaibigan. Sam Melby. Siya naman mga kaibigan ang talagang iniyakan ni Ate Ann ng sobra. Ika nga siya ang the greatest love ni Ate Ann. Ikaw ba naman ang abutin ng patataong pagmamahalan kung di ka talaga maghihinayang? Siguro nga totoo ang kasabihan na pinagtagpo ngunit di itinadhana. Ika nga sa mga awitin, love hurts talaga mga kaibigan. Ang panghuli mga kaibigan na siyang naging asawa na rin ng ating bida ay walang iba kundi si Erwan Heussaff. Siya mga kaibigan isang restaurateur at food vlogger. Ikinasal nga ang dalawa November 12, 2017 sa Queenstown, New Zealand at hindi dito sa bansang binubuo ng maraming pulo, ang Pilipinas. Sa mga kaibigan na nagustuhan mo ang ating maikling kwento, sa muli sana ay huwag mo namang ipagkait ang simpleng pagpindot ng bell button at subscribe button para naman makasama pa kita sa mga susunod na kwento ang showbiz na tulad nito. Sa muli, maraming salamat mga kaibigan sa walang sawang pagtatalik pagtangkilik.